Hello guys, ayan po.
Mahiwagang ceiling fan.
Ay, araw ng linggo.
Kailangan yung sinasaway, nagpapasok.
Pinupunasan niya ang aming ceiling fan na gawa ng China. Ayan.
Kaya ako magkakabit ng
Mag alas diyes y media na.
Kaya ako magkakabit ng
May pasok ako. Ito po.
Tama ba kasi yung sa
Naglinis siya ng bahay namin. Bahay namin napakalaki. Ito. Ayan. Marami bang alikabok? <clears throat> Ha?
Dami.
Ayan.
Para laging malinis. Lalo kang bago. Laging pinupunasan. Para paliguan mo na sila. Ligo ka na. Anong oras na?
Hello guys. Morning. Mag alas diyes na po ng umaga. Ah, uh, kagising ko lang. Kuya. Kaya si Misis nag naglinis.
Ligo ka na. Anong oras na?
May pasok ako eh. Siya naman, walang pasok. Dito na sa bahay. Naglinis, malaga ng mga bata. Sabi ko muna.
Yung violet kasi, nung hiniram ni nanay, nawala yung takip.
Bye. Ah, pansin niyo no?
Kaya dalawa yun, isang violet.
Hindi mainit ang ulo, no? <laughs> Ha? Ha? Hindi mainit ang ulo. Ha? Ha? May, siyempre.
Tsaka ang hirap
May Gcash mamaya yan. <laughs> Nakakatanggap ng Gcash yan. O, di ba? Nakakatanggap ng Gcash yan. Kasi yung, yung S I L ko, yung leave, mamaya,
kaka... Kami nagkakagatas.
ipapasok na doon sa A T M. So, kasi mo, kahit anong video ko, hindi mainit ang ulo.
Dalawa kasi yun. Yung violet.
Alam na yun eh. May mapasok na pera sa Gcash.
Di naman. Yung
Hindi naman kumuha pera,
So,
violet kasi, nawala
ano?
oh, hindi naman.
yung takip.
Sinasabi ko lang. Eh, kaway-kaway muna.
Kagaya nun, di ba meron akong violet?
Kaway-kaway muna. Kaway-kaway muna. Oh, kita mo na. <laughs> Kita mo na, oh. Oh, naglambing. Oh, Gcash talaga. <laughs> Diba? Hmm. Ayun, mabait yan.
Maligo ka na, maligo ka na.
Mabait yan si Missus Ah.
Mamaya tayo.
Ano sinabi mo mabait pag may pera, oh.
Ah, mabait yan. Minsan nga lang may pagka-marites yan.
Mm.
<laughs> Ah, ayan. Ganun talaga yung buhay. Ah.
Dali na, anong oras na?
<clears throat> Pinapaligo niya na ako kasi papasok pa ako eh.
Maligo ka na.
Closing ako ngayon eh. Ah, pero kumain na rin naman ako. Nagkape na rin. Ligo na lang, bibihis, andar na. Ah, malapit lang naman trabaho ko, sa Muñoz lang. Eh, ito yung ito yung ginagamit ko pagpasok. Hindi na ako nagtitricycle. Minsan pag ano, uh, hinihiram yung bike ko, ano ko, sumasakay na lang ako. Pero ito yung bike na gamit ko lagi.
Buti hindi hiniram yan ng anak ko.
Oh. Uh, yan yung bike ko, nakasabit lang. Oh. Ah, nakahang yan.
Kailangan, kailangan mo ipaayos yan.
Yan. Ito naman yung kay Missus Ayan yung kay Missus Ah, papayos ko pa yun kasi nasira eh. So, paayos ko pa yan. Pero ito, yung gamit ko yan. Yan naman sa kabila. Yan sa anak ko. Ah, diba? Kaya, wala nang problema sa mamasahe, magbabike na lang ako. Ma mabalik tayo. Okay, ikaw yan. Okay, ikaw eh. Yeah, sila. Ano ba? Hello. Yeah. Don't forget to subscribe, comment, share. Uh, click the button bell para ano, para updated kayo sa lahat ng videos na ilalabas ko. <laughs> Alam niyo na. Huwag niyang Gcash. <laughs> Oo, ganun lang. Hindi nawawala yung problema. Minsan, may mainit ang ulo. Minsan, malamig. Pero, hindi na pwedeng abutin ng ano yan. Ganun katagal. Sinusolve mo lang yan. Basta, may globe ka, may Gcash ka. <laughs> Iso, senyorita mo na. Oh. Hmm.
Kapagod.
Okay, dyan yung anak ko.
Ha?
Pagod na raw siya mag-alaga sa anak niya.
La, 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 tingnan mo. Wawa naman.
Ayan, ayan.
Hindi ka pa napagod na?
Dumating na yung anak ko. Pagod na raw siya. <laughs>
Uy, hindi pa ikaw pa.
Pagod na raw si Ate Aliyah kay ano, Elijah. Eh, kunin mo, kunin mo.
Uy, ikaw, ikaw. Pagod na.
Hmm.
Pa napagod na si ate. Walisan mo muna dito.
Tara pa, walis.
Ayan, dumating na po. Ang galing sa layas.
Kunin mo yung slipper niya. Mm, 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 Oh.
Yan po sa Ate Aliyah. Ate Aliyah, Ate Aliyah, Ate Aliyah. Hi.
Mm, dali na.
Elijah.
Hindi din naman. Hi. Hi, smile.
Hi, hi.
Smile. Smile.
Hi.
No.
Hi.
Gusto niyang gumala pa. Gusto pa niyang gumala. Hala, damit niya ni Ate Sophie ah. Damit yan, baby Sophie natin ah. Bakit mo suot-suot? Ay, flying kiss. Oh, babay na daw siya.
Pasok na po ako, bebe. Halika, halika.
Ah. Flying kiss, flying kiss.
Oo. Ayos.
Okay, ah.
Ayos, ayos.
Flying kiss. Ah.
Ayos.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Sige po. Pasok na po ako. Sige, save the video. Pasok na po ako.
Isa, asikasuhin natin to kay Magikas. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan na.
Okay. Ha? Ha?
Bye-bye.
Di ba ba, di ba bait ng asawa ko?
Bye-bye.
<laughs>
Kasi may Gcash to. <laughs>
Hmm. Eh, so,
Hindi naman. Dali na.
lagyan mo na yan, oh.
Hmm.
Charger ko sa ano. Ano to?
Ito, headset din.
Hmm. Hmm.
Ulugan na lang kita dito. Bye.
Ano guys? Pasok na ako ah.
Yan na, suot mo na helmet mo. Na. Kunin mo na yung bike mo.
Dami maingay dito, no? <laughs>
Elijah! Babay na kay Papa, dali. Babay na kay Papa.
Excuse!
Mm. Kiss na daw siya kay Papa niya.
Sila na lang kumuha.
Sakay ka kay Papa. Sakay, sakay ka sabay kay Papa.
Excuse!
Mm, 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 mauntog na.
Teka lang ah.
Kukunin niya na rin yung kanya.
Lagay ko lang to.
Blessy, kukunin niya rin yung Sprite mo. Baka hindi mo to kaya. Elijah! Babay na kay Papa. Flying kiss na, flying kiss.
Niya.
Tanggalin ba ni Blessy? Yan na, yan na. Nahulog na.
Hmm. Sabi?
Ah, bye-bye na, Papa.
Bye-bye ah.
Bye-bye. Ano na.
Yan na, patay mo na.
Mm.